Well, sa kabanatang ito, gagawa tayo ng isang proyekto na karaniwang magiging, u, isang maliit na artificial intelligence, okay. Ano, um, isang L I application na kumukuha ng resume at inihahambing ito sa isang LinkedIn na trabaho, tama ba? Inilagay namin sa aming resume, kinukuha namin ang impormasyon mula sa resume na yon gamit ang Gemini G I, tama ba? Oh, well, kukunin natin ito gamit ang mga function at Python code, ngunit gamitin natin ang Y, ang Gemini G I para gawin ang pangangatwiran. At sa kabilang banda, kukuha kami ng alok sa LinkedIn at ihahambing ang mga ito, at kukuha ng mga sukatan kung gaano sila kapareho, kung ano ang nawawala sa akin, at B. Hiwalay, gagawa din kami ng isa pang feature na para lang sa pagsusuri ng aming resume, okay. Well, perfecto. Well, una sa lahat, kailangan mong i-install ang tatlong aklatan na ito, okay. Uy, PyMonTidf, PyMonTidf sa malalaking titik din, okay. Uy, mga feed, frontend at mga tool, okay. Alam mo, pip install, O O. Pip install minus, requirements, K S P para i-install ang lahat ng library, okay. Na-install ko na ang mga ito, kaya hindi ko na muling i-install, okay. At tandaan na i-activate ang iyong kapaligiran na makikita mo sa panaplong ito, okay. Perfecto. Kaya simulan na natin. Gumawa tayo ng bagong file dito at tawagan itong c dot e v, okay. Okay. Mula dito, simulan nating i-type ang ating code. Kumuha na ako ng paglalarawan mula sa LinkedIn, okay. Pumunta ka lang sa LinkedIn, kumuha ng kumuha ng job description mula doon, u, at iyon na. Nakuha ko sa English, okay. Kaya ito, sila ay isang senior data analyst, isang senior data analyst, tama ba? O isang lead. O, dito sinasabi kung ano ang gagawin mo, kung ano ang kailangan mong gawin sa posisyon, kung ano ang gusto mong makuha, kung sino ka at kung ano ang inaalok nila, okay. Aalok yan, kahit English, kumpleto, okay. Ang Gemini G I, hindi ko sinasabi sa iyo kung ito ay sa English o Espanyol. Okay. Mula dito, ito ang gagamitin natin, ah, sabihin ang prompt, iyon ay sabihin. Ilalagay natin ito sa A P I na gagawin natin ngayon, okay. At ikumpara natin ang aking, ang aking resume sa paglalarawang ito at tingnan natin kung may magandang tugma ako sa alok na ito o hindi, okay. Ang unang bagay na kailangan namin ay load, env, ganang dati. Well, ilalagay muna namin ito para sa iyo. Mga tindahan ang libro, okay. Ang dot env ang una sa lahat, gaya ng ginawa namin sa lahat ng video. Pagkatapos ay gagamitin natin ang base animnapu't apat, okay. Replit bilang S D na gawin ang lahat ng frontend. Kaya ate, okay. Operating system.
Mula sa I A import image, okay. Upang mag-upload ng mga larawan, bagamat sa kasong ito ang i-upload namin ay magiging akin, ito ay magiging isang I A. Mag-import kami ng image, okay. At pagkatapos ay i-import namin ang Google, ang Google Y E, Generative A I, na may pinalitan ng pangalan na Gemini, upang simulan ang paggawa ng mga bagay gamit ang Gemini A I. Pagkatapos ay magdagdag din ako ng Fleet na para sa mga Y E at Soothie na sa tingin ko ay hindi kailangan, ngunit dahil, dahil hindi ito masakit, iwan ko ito, okay. Dahil sa tingin ko, hindi muna ako mag-iisang mag-ehersisyo sa bahay. At eh, hindi na mahalaga, iiwan natin itong aparador ng mga aklat dito, okay. Kaya, perpekto. Ngayon ang kailangan nating gawin ay i-load ang mga variable ng kapaligiran, gawin ang isang paunang pagsasaayos, okay. Ang una sa lahat ay ang load dot env, okay, para ma-access ang dot env file na ito kung saan naroroon ang aming L A key token at kailangan namin itong i-access. Okay, perpekto. Saan tayo? Oh, y, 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 there, okay. Perpekto. Ngayon ang kailangan natin gawin ay mula sa Gemini, okay, gawin natin ang pagsasaayos. Mayroon kaming function na tinatawag na configure at magdaragdag kami ng isang serye ng mga parameter dito na karaniwang magiging Google A P I key namin, okay. Well, A P I key ay katumbas ng operating system and Google A P I key. Okay, nandito na. Perfecto, tapos na ang configuration. Ngayon ay gagawin namin ang mga function. Ang function na ito ay para lang tingnan kung may naka-install na library. Huwag mo na siyang pansinin. Hindi na yata ako gumagamit ng library. At ngayon wala na. Ang unang function na gagawin namin ay, ah, gawin ang input, okay. Function para matanggap ang I E, okay. Napakahusay. Tinutukoy namin ang function. Mayroon kaming input pip setup dito, tama ba? At gagawa kami ng I E file. Kaya ilalagay na lang natin, eh, dito, kung na-upload na ang file, okay. Hindi ito walang laman, hindi ito wala, okay. Well, gusto kong mangyari ang mga bagay. Okay, hindi, sorry, nagkamali ako. Kung ang file ay walang laman, gusto kong ilagay mo yon, hindi nakita ang file.
Well, hindi ko alam, inilagay namin ang file error, not file uploaded dito, okay. At kung hindi, gusto kong gumawa ka ng iba. Kung ang file ay natagpuan, pagkatapos ay isulat namin ang code. Ang unang bagay ay isave ang file na iyon sa mga byte, okay. Sa ito, sa ganitong uri ng teknolohiya. So, gagamitin natin ang upload file, okay. At sasabihin namin sa kanya na basahin ito, okay. At mayroon kaming lahat ng mga byte sa file bytes, tama ba? Pagkatapos ay gusto namin itong maging isang file, iyon ay isang dokumento, okay. Well, mula sa dokumento, kukunin natin ang bits library, okay. Dito sa taas. At maghahanap tayo ng function na tinatawag na open, okay. Napakasimple. At ano ang gusto naming buksan? Well, ang, ang file na ito dito, kung saan namin na-save ang, ang, ang file na nilikha ng user, okay. Ang aplikasyon, well, wala. Naglagay kami ng isang serye ng mga parameter dito sa bukas at wala, ang stream na parang file at uri ng D, ang uri ng file na magiging E, okay. Susunod, gusto namin ang, ang mga resume ay laging may isang pahina, hindi sila maaaring magkaroon ng higit sa isang pahina, okay. Gumagamit kami ng page, gagawa kami ng D O C at sasabihin namin, uh, anong pahina ang gusto mong i-load mula sa resume, okay. And I'll tell it na page number one, but in my case, isang page lang ang resume, okay. Ngunit kung maglalagay ka ng resume na may dalawa o na may dalawa o tatlong pahina, palaging babasahin ang una kung ilalagay mo ito dito, okay. Perpekto. Tapos sasabihin ko sa kanya na maganda ang quality para mabasa niya ng mabuti. Ito ay isang sistema ng yes, okay. Gaya ng sistemang iyon na ginagamit ng malalaking kumpanya para salain ang mga resume, di ba? Kaya naman, kailangan natin ang mga pixel, eh, para magkaroon ng series of pixels at series of rules para mabasa ng mabuti ng I T system ng resume, okay. Ang A T S ay isang sistema para sa pagbabasa ng mga resume. Well, sasabihin namin sa iyo ang tungkol sa page. Gusto naming magkaroon ito ng minimum na isang daan at limampu pixels, kaya may kalidad ang resume. Kung wala itong isang daan at limampu pixels, hindi ito gagana, okay. Normal lang iyon, dahil kung kakaunti ang pixel nito, hindi mo magagawa, hindi, hindi mo ito mababasa ng maayos, okay. At sa wakas, ang gagawin natin ay sabihin dito na, eh, nasa E ang mga byte, okay. Ibig sabihin, lahat ng ito ay isang E na pumasa, well, hindi naman ganoon, eh. Pero ito ay isang E na nagpapasa tayo ng isang imahe, at ang imahen iyon ay may isandaan at limampung pixel at iyon lang ang kabuluhan upang suriin na ang, na ang E ay may magandang kalidad, okay. Yun lang.
Ngunit kapag nasuri na ang lahat ng ito, ang gagawin natin ay, tulad noong ginawa natin ang, ang mga larawang video, sabihin, okay, ano ang gusto kong makuha mula sa I E, okay. Well, gusto kong makuha ang uri, na sa kasong ito ay E, at pagkatapos, na na-encode namin, na na-encode namin ang lahat, alam mo ba? Hayaan itong madedecode, okay. Di lang numeric, okay. Kopyahin mo lang ito ng ganito at iyon na. At sa wakas, gusto kong bumalik ka, ibig sabihin, ibalik sa akin ang mga bahagi ng I E. Okay, napakahusay. Kaya't mayroon na tayong I E dito, at lahat ng bagay na iyon ay handa nang gamitin, uh, magpatuloy, okay. Upang ma-upload ang I E, paumanhin. Kaya, mayroon kaming, kung hindi na-load ng maayos ang I E, walang file. Kung ito ay na-load ng maayos, ang lahat ng ito ay mukhang maganda. And if not, we have an except and say, the I E cannot be processed because, I mean, a runtime error is para hindi tumakbo ang code. I mean, para hindi magtagal ng tatlong minuto sa pag-isip dahil malaki ang I E o dahil corrupt ang I E, di ba? Ibig kong sabihin, isang pagpipilian upang, taya na noo, kung sakaling hindi nito mahanap ang I E o ito ay walang laman. At isa pang opsyon kung ito ay isang I E na napakalaki o tumatagal ng mahabang panahon upang mag-load. At saka ang magandang opsyon, lahat ng gusto nating hanapin sa I E, tama ba? Okay. Ang susunod na function ay ang Gemini Call, na karaniwang nangangahulugang gusto naming sagutin kami ng aming Gemini G E, tama ba? Depende sa nilagay natin. Well, pareho. Maglagay tayo ng isa pang function dito which is, well, u, Gemini, bigyan mo ako ng sagot. Kumuha ng tugon ni Gemini. Okay. Kaya ano ang kailangan nito? Isang paunang prompt na sa tingin ko ay hindi ko pa nai-post, tama ba? Okay. Isang paunang prompt na ilalagay namin sa ibaba. Isang I E, okay. At pagkatapos, nakita ko ang parameter na ito na kung hindi, hindi, para lang ito, eh, job desk, hindi. Okay. Ito ay para lamang gumana ito ng maayos. I found it without internet, so what's up? Kaya ngayon kailangan nating maglagay ng modelo sa lugar, gaya ng dati, okay. Dapat gumawa ng modelo. I'll load the model, of Flask one point five, which is the free one, so fill it up. Generative model, ang Gemini one point five, which is the free one, right? At pagkatapos, mula dito, gusto kong, uh, gusto kong i-encapsulate mo ngayon ang dalawang bagay, okay. Ang prompt at ang I E, okay. Kaya gusto kong, may template ako, mayroon akong text na gusto kong i-encapsulate. Zero ang page content dahil page zero ito ng resume, di ba? At ngayon gusto ko, kailangan kong ihalo ang lahat ng ito, okay. Okay. Kaya kung, oh, kung ang trabaho des, ito ay ito ay aktibo, okay. Sandali lang.
Isang sandali, tignan natin. Okay. Kung ito ay active, kung ito ay nakatakda sa wala, okay. Hayaan itong mangyari, input parse, idagdag ang job desk, okay. At kung hindi, tulad ng, at kapag nangyari ito, tumugon ka sa akin, hey, model, gen, bumuo ng content na para sa, e, pagbuo ng text, okay. Mula sa Y hanggang sa mga simpleng bahagi, okay. Ano ang input parse talaga ay ang paghahalo ng prompt sa I E, tama. At narito ang ginagawa namin ay kunin ang modelo na na-load namin at ilagay ito, ang prompt at kung ano ang aming isinulat. Sa wakas, sinasagot ka niya ng text. Okay. Napakahusay. two two two. At ngayon ang kailangan nating gawin ay ang front end ng Streamlit, gaya ng dati, gagawin natin ang front. At ang Streamlit na interface, okay. Na pala ding pareho. Ang karaniwang function ng S two point Streamlit ay nakatakdang page config. Okay, napakahusay. At dito bibigyan namin, well, isang pamagat at isang pagtatanghal, okay, isang pagtatanghal, isang paglalarawan. Kaya, ang layout ay U, layout, sasabihin ko. Okay. Pagkatapos, Streamlit, ilalagay natin dito, U, isang front-end function, okay. Ano ang isulat? Tandaan, kapag naglagay ako ng S U ay para makita ng tama ang front-end ng Streamlit application, okay, para mangyari ang mga bagay. At sa pagsulat ay sasabihin namin, gusto naming basahin ito ng gumagamit. Okay, mababasa ng user ang, i-upload ang iyong resume at tuklasin ang iyong mga lakas, kasanayan, wika, at kung anong mga tungkulin ang nababagay sa iyo. Okay, mas handa. Okay. Pagkatapos ay gagawa tayo ng dalawang line. Okay. Isa na nagkukumpara sa iyong resume sa alok ng LinkedIn at isa pang nagsusuri sa iyong resume. Okay. Tamang-tama, pagkatapos ay gagawa tayo ng subtitle dito. Okay, same old, same old. Larry at may nangyari. Well, wala. Streamlit na subheader. Anong uri ng pagsusuri ang gusto mong gawin? At iyon, gagawin nating dalawa. Okay. Kinukuha namin ang uri ng variable analysis at ngayon isasabihin namin ito sa two-point radius. Okay. Para saan ito, ang radius ay para kang pumili ng opsyon. Okay. At sasabihin namin, maaari naming suriin ang, ang, ang resume sa pangkalahatan o kumpara sa alok ng LinkedIn. Okay. Perpekto. Tingnan natin.
Kailangan mong gawin ang mga bagay kapag pinili ng user ang isa o ang isa pa. Okay. Kaya, gumawa kami ng isang paglalarawan ng trabaho na walang laman at pagkatapos ay pinupuno namin ito ng mga bagay. Okay. Ang, ang, kung ano ang sasagutin ng modelo ng Gemini ay magsisimula dito, okay, upang punan ang paglalarawan ng trabaho na ito. Wala namang kinalaman yun doon sa ibaba eh. Pupunta siya, gagawin niya ito sa kanyang sarili. At sinasabi namin sa kanya, kung pinili ng user, eh, narito, pinili ng uri ng pagsusuri ang opsyon upang ihambing ang mga alok, okay, hayaan ang mga bagay na ito na mangyari. Well, gusto ko ang aking job description, na ngayon ay walang laman, ay may mga bagay na mangyayari dito ngayon. Kaya sasabihin natin ang Streamlit text area, tama ba? Sasabihin namin sa kanya, i-upload ang iyong resume dito. Sorry, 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 sorry. Mayroon kaming lugar ng text dito at sasabihin namin, okay, ipaste ang paglalarawan ng trabaho sa LinkedIn dito, okay. Sa pamamagitan nito, kung pipiliin mong bumili ng alok sa LinkedIn, magbubukas kami ng isang kahon para sa user. Sa kasong ito, user ako, para magsulat. Okay, gaya ng nakasanayan, ay de-deploy mo ang application at makikita namin ang lahat ng visual. Okay. Perfecto. Halika, kailangan natin gawin ito, kailangan natin i-upload ang resume. Okay. Well, mag-upload ng file, Streamlit period. Ang typical, ang typical na Streamlit function na isang file downloader, tama ba, para mag-upload ng mga file? Ano ang dapat kong sabihin sa kanya? Well, ito ay dapat na isang e-file. Okay. Kaya, sasabihin namin, i-upload ang iyong C V sa format na E, at dito ko hinihiling na ito ay isang E, at hindi basta-basta, kahit ano. Okay. So, same old, same old. Kung na-upload ng user ang file at hindi ito walang laman, tingnan mo. Hindi wala, okay. Gagawa tayo ng isang Streamlit na tagumpay. Nangangahulugan ito na matagumpay na na-upload ang file. Okay, nandito na. Okay, kaya kapag na-upload mo na ito, kailangan mong gumawa ng isang pindutan upang maisagawa ang pangkalahatang pagpapaandar ng pagsusuri ng C na ito o ihambing ito sa isang alok, depende sa kung ano ang iyong inilagay dati. Okay, well, gagawa tayo ng buton, okay. Kaya gagawa ulit tayo ng conditional, okay. Kung ang file ay na-upload, kung ito ay nai-upload ng tama, kami ay gagawa ng isang pindutan upang pag-aralan ng C, okay. At sasabihin natin, kung sakaling, naku, isusulat ko ito. Kung wala ang na-upload na file, nangangahulugan ito na hindi ito gumana, mangyaring i-upload ang iyong resume. Okay.
Ibig sabihin ay hindi mo pa ito nabasa ng tama o hindi valid ang resume na iyong isinumite. Kung hindi, okay. Kung gumagana ang resume, maglalagay ka ng ilang bagay. I mean, iba. At sasabihin namin, subukan ito. Okay. Gusto namin ang I E, iyon ay isang variable na tinatawag na I E content. Okay. At ngayon ay kukunin namin ang pag-setup ng input. Okay. Ang buong setup na ito ay ginawa namin dito, na karaniwang para matanggap ang I E at makuha ang lahat ng impormasyong gusto namin, tama ba? At ito ay kalidad at ganoon. Okay. Well, perpekto. Susubukan mong kunin ang lahat ng impormasyon mula sa I E. At saka ito. Hoy, subukan, tingnan natin. Okay. Kaya, kung uri ng pagsusuri, u, pangkalahatang pagsusuri ng C, ibig sabihin, na-load namin ang C, okay. Kinuha namin ang lahat ng impormasyon. At kung pinili ng user ang unang bahaging ito, gagawin mo ang sumusunod. Okay. Ilalagay ko na dito ngayon. Isang prompt. Okay. Tingnan natin ang mga tuldok. Dito ako maglalagay ng pangkalahatang prompt. Nagsisilbing eksperto sa human resources at pagsusuri sa profile. Suriin ang sumusunod na resume at magbigay ng isang structured na ulat na may mga pangunahing kasanayan, soft skill, mga wika, iminungkahing lugar ng trabaho, at pangkalahatang mga komento sa estilo ng resume. Kaya't ang pangkalahatang prompt na ito ay umakyat tayo ay ito dito kung saan inilalagay natin ang sagot. Kaya kung pipiliin ng user ang opsyong ito o ang opsyong ito, mangyayari ang mga bagay. Kaya ito na. Ito ang magiging opsyon kung pipiliin ng user ang pangkalahatang pagsusuri sa C. Okay, ngayon ano na lang ang dapat gawin? Yung isa. Well, kung nangyari yon, gagawin mo ang mga sumusunod. Maghintay tayo sandali. Lahat ng ito. Okay. Kailangan kong ilagay ang tugon dito. Okay. Gagawin mo ang sagot ni Gemini. Nandito na. Okay. Gamit ang pangkalahatang prompt na kakapost mo lang at ang I E na na-upload namin na perpektong na-load. Sa kasong ito, ito ay ang resume. Kung hindi, dapat itong naka-indent sa parehong antas ng E. Okay, gagawin natin ang sumusunod. Gagawa kami ng prompt ng paghahambing. Okay. Narito ang iba. Dito. Okay. Kung sakaling piliin ng user na ihambing sa isang alok ng LinkedIn. Okay. Gagawin mo ba ito? Ito ay gumaganap bilang advanced sistema ng I A at inihahambing ang resume sa ibinigay na alok sa trabaho. Ibinabalik ang porsyento ng tugma.
Paano ibibigay ang isang numero upang matukoy kung paano akma ang aking resume sa alok? Ang isang marka ay katumbas ng lahat ng susi o nawawalang mga kasanayan. Okay. Pangalawa, pangalawa, pangalawang bagay na gusto namin ng pangkalahatang pagsusuri sa profile para sa tungkuling ito. Okay. At ngayon ay pareho. Gusto naming tumugon ka, kaya kung hindi, magsimula ka agad at kailangan mong ilagay. Kailangan mong ilagay ito. Kailangan mong ilagay ang tugon sa parehong taas ng ihambing prompt. Okay, kaya yon ang tugon sa function na ito dito. Ipasok ang prompt at ang I E. Sa kasong ito, ang I E ay magiging pareho, ngunit ito ang ilalagay ngayon at ang paglalarawan ay wasto. Tignan natin, ito ang magiging buong bahagi dito na mayroon tayo dito. Okay, ito, ang lahat ng tekstong ito na aming ipinasok bilang mga gumagamit ay ang magiging paglalarawan. Okay. Perpekto. Well, sa wakas ay ilalagay na natin ang taas ni Else. Okay, maglalagay kami ng subtitle, isang sulat na alisin ang sagot at pagkatapos ay gagawa kami ng ilang pagkakamali. Narito ito kung sakaling may mga pagkakamali. Ang ilalagay mo ngayon ay nasa antas ng pagsubok. Okay, subukan. Napakahusay. Ito lang. Kapag ginawa ko ang ehersisyo sa bahay, may ilang mga pagkakamali at nalutas ang mga ito. Ito ay isang library na hindi pa naka-install. Okay, at sinasabi ko dito kung paano i-install ito kung sakaling mayroon kang problemang ito. At kung hindi, pagkatapos ay isa pang error, na kung saan ay ang error sa pagpindot sa file dahil ang file na iyong inilagay ay hindi gumagana. Okay. Ito ay dapat na isang mahusay na pagkakagawa na I E at hindi corrupt. Okay, napakahusay. Ngayon ay pipindutin ko ang Control L para i-save at mawala ang bolang ito. I-deploy namin ang Control Console upang buksan ang console o terminal at ngayon ay kasalukuyan kaming gumagawa ng isang stream na nailawan na nagpapatakbo ng C dot A. Ibinabato namin ang mga kinakailangang impormasyon at data para sa prosesong ito. At unti-unti na itong lumalabas. Okay, perpekto. Well, kung gusto mong suriin ng kaunti ang code, mabuti, tingnan natin ito ngayon sandali. Okay. Ayos lang yan. I-upload ang iyong resume at tuklasin ang iyong mga lakas. Okay. Anong uri ng pagsusuri ang gusto mong gawin? Well, dito natin makikita ang lahat ng ating nagawa. Nakikita mo, dito kanya tinatanong.
Dito, tatanungin ka nito kung anong uri ng pagsusuri ang gusto mong gawin at kailangan mong pumili ng opsyon. Ang ratio ay ang bahaging ito dito. Okay, inilagay mo ito. Kung ihahambing mo ang isang alok, lalabas ang paglalarawan na bahaging ito dito. Okay, kung ibibigay ko sa kanya, well, perfecto. Pagkatapos ay lilitaw ang i-upload box. Ilalagay ko ang aking resume kung ano ang hindi ko ibabahagi sa'yo. Okay, hindi ko ilalagay dito. Well, my resume is on LinkedIn, not that it's encrypted or what, but anyway, wala akong ganang tingnan. Ibahagi ito. Okay, well, kukunin namin ang paglalarawan mula sa LinkedIn. Okay, kukopyahin ko, i-paste dito, okay. At mabuti, ang file ay na-upload dito. Narito ang aking resume file na matagumpay na na-upload at susuriin ko ito. Ito ay tumatakbo, kaya ang ibig sabihin nito ay inihahambing ang alok sa aking resume. Makikita mo kung anong kalokohan ang sinasabi niya sa akin ngayon. Okay, dahil kumuha ako ng napakahabang paglalarawan, sinasabi niya sa akin na mayroon akong animnapu porsyento tandang bawas animnapu't lima porsyento na tugma sa kumpanyang ito. Ito ay isang laban. Sasabihin ko mula sa taas hanggang mababa. Sasabihin kong normal. Kapag may animnapu porsyento match ka sa isang company, makontento ka dahil lagi silang humihingi ng napakaraming bagay, lalo na itong isang ito, na hinding-hindi sila makakahanap ng siyamnapu porsyento na kapareha. Okay, kaya ito ang kulang sa akin. Okay. At ito ang tingin nila sa akin tungkol sa alok. Okay. At mabuti, kung gusto mong ilagay ko ito sa Espanyol, pagkatapos ay ilagay ang paglalarawan sa Espanyol, isang tagasalin o anumang gagawin. At kulang ako sa lahat. Sesyon ng karanasan sa pagpapaunlad ng mobile. Well, meron ako nito. Hindi ko pa nilalagay sa resume ko. Okay, fine. Well, gumagana rin ito dahil mayroon ako nito, ngunit hindi ko ito naipaliwanag ng maayos. Well, hindi ito nakakakita. Napakahalaga nito dahil kapag pumunta ako sa isang malaking kumpanya at sinabing, "Hey, I know how to do this," at hindi nila ako nadedetect, tapos yung human resources person, ililibre nila ako agad. Ito ay mahalaga. Okay, well. At saka general resume analysis lang. Okay, naka-upload na ang resume dito, okay. At sinasabi ko na pag-aralan ang aking resume. Okay. Ayon sa prompt na ito, sulit ito. Well, sinasabi nito sa akin ang aking statistical na technical na kasanayan sa A I Generator Machine Learning Cloud Computing. Tapos soft skills. Curiosity, sobrang curious ako. Pagtutulungan ng magkakasama, pagkatapos ay maayos ang mga wikang sinasalita ko, at pagkatapos ay kung saan ako nagtrabaho, at di, at di. Okay, perpekto. Well, iyon lang. Sana ay nasiyahan ka sa resume video at iyon lang para sa video ngayon.